Hi guys! Gusto ko lang magpasalamat sa mga unang nag-subscribe dun sa first video ko. So, nakaka-motivate yun. So, sobra-sobra ako nagpapasalamat talaga kasi sinuportahan nyo kaagad yun para i-boost yung confident ko na mag-vlog. Ah, sa totoo lang, hindi ko talaga sure kung, kung mapapanindigan ko ito. Pero dahil sa mga support nyo at sa tiwala nyo na panoorin yung video ko na syempre very amateur pa yun, talagang naramdaman ko yun na parang, um, talagang siguro nga try ko, diba? Wala namang masama kung susubukan. At ito nga, um, nagpapasalamat ako dahil um, yun, pinanood nyo siya, nag-subscribe pa kayo, may comment pa. So, feeling ko talaga napaka, ano, parang vlogger na vlogger na talaga ang lola nyo. <laughs> Tapos may ganito pa, may pa-thank you pa, diba? Kasi sabi, sabi ng ano ko, mag-thank you daw ako kapag ano, hundred thousand na lang yung subscribers ko. <laughs> Pero parang ano, diba? Kasi sa umpisa pala, sa lahat naman kasi ng bagay, nagsisimula sa, sa wala, sa maliit. So, so gusto ko sa unang video pa lang na nag-watch ng mga video, ng first video ko, tapos sa mga nag-subscribe na, eh, gusto ko na kaagad ipaabot na yung taos-puso kong pasasalamat. Diba? Kasi, biruin mo, diba? May nanood ng video ko. <laughs> At may pangalawa na akong video. So, yun. Sana panoorin nyo po ulit, tapusin nyo yung video, at sa mga hindi pa nagsisubscribe, mag-subscribe na kayo. Wow, vlogger na ang lola mo. <laughs> So, sa mga sista and brothers, uh, pakishare nyo na rin po and likes. At syempre, sa mga videos ko, um, yan, panoorin nyo pa rin po.
My heart of fire.
At, um, yun, sobra, sobra ako nagpapasalamat doon. Um, i-share nyo na rin po yung pasasalamat ko dun sa mga taong binigyan nyo rin ng or sinendan nyo rin ng videos ko. So, kung may gusto lang kayong ano, i-comment, ganyan, uh, paki-comment nyo na rin po. Ayan. I hope na makatulong ako sa, sa mga binibigay kong videos or information sa inyo. So, yun. Very amateur pa. Pero sana nga, um, sa tulong nyo, ayan, mapabuti ko pa yung pagbablog ko. Ayan. So, maraming maraming salamat po. Bye!